Yan mga sisi ko, ito yung ginagawa ko sa mga chichirya namin para mabilis na siyang maubos. Kailangan display ka agad kung ano man yung kulang na doon <laughs> sa taas. Ayan, kukuha muna tayo ng pangbutas ng ating chichirya. Ayan, hello mga sisi ko, good afternoon. Ayan, sa ngayon po ay dito ako ngayon sa tindahan and update tayo kung ano yung mga kaganapan. So, sa ngayon ay hindi pa talaga okay ang pakiramdam ni Ate Rose ninyo. Masakit pa rin yung tiyan ko, pati baywang ko, parang maputol. Ganito kasi mga sisi, pag atakihin ako ng sakit ko, napakasakit talaga. Tapos kanina, may nagbenta ng taho, bumili ako. Mas lalo siyang sumakit, parang bawal sa akin yung taho kapag may pain ako mga sisi ko. So hindi ko talaga maiwasan kanina, uminom na lang ako ng pain reliever. Yung pinakita ko sa inyo nung last vlog ko na dapat sana hindi talaga ako iinom yan. So hindi ko na talaga kaya kanina, uminom na lang ako ng isa. So ngayon medyo okay na. Nandito ako sa tindahan, si Kuya Dave umalis. Bibili siya ng isda. So sabi ko sa kanya, bibili siya ng isda na medyo masarap. Hanap siya doon. Mag-iskabetche na lang kami mga sisi kasi ilang araw na kaming uh, gulay, isda. Kasi nga diba tumaas yung pressure ni Kuya Dave. So ngayon tuloy pa rin tayo sa ating hanap buhay. Medyo okay naman, makaya-kaya pa konti. Pero pagkatapos ni Kuya Dave makaluto at makakain na siya, babalik ulit ako sa, sa bahay para mahiga ako mga sisi ko. Okay, so dito tayo, buti na lang talaga mga sisi ko, may grocery na, na kung ano yung mga kulang dito sa tindahan kahit hindi ako makaalis para mamili, meron na talaga akong mabilhan, hindi na magkulang-kulang itong tindahan namin. So ngayon, ito yung gagawin ko, may chichirya naman dito. Ayan o. Ito. Chichirya from grocery. Uh, bubuksan ko to ngayon against the light. Ayan. Bubuksan ko to ngayon, dalhin ko doon sa harapan kasi doon malapit yung uh, sabitan nito. Magaan lang naman ito kargahin. Uh, bubutasan ko to kasi dito banda sa may mga chichirya namin is uh, marami ng kulang-kulang. So habang hinihintay ko pa si Kuya Dave na makaluto ng dinner namin, time check is magfo four na. So dahan-dahan ko muna itong butasan ng mga chichirya, mga sisi ko. Ayan, kasama ko si Maki ngayon. Maki! Maki! Ayan, si Maki. Ayan mga sisi ko. Uh, ang feel ko is parang uh, ano yung bibig ko, mapait and dry. <laughs> Ganito talaga pag ano no, may karamdaman tayo mga sisi ko. So, hindi lang kami nag-close kasi nga si Kuya Dave, okay naman si Kuya Dave. Sa ngayon, okay naman si Kuya Dave. So, hindi kami mag-close. Ako lang yung magpapahinga sa loob ng bahay. Pero habang wala pa nga siya, wait lang. Yung mga item ko sa grocery ay, I-ano natin, dahan-dahan natin i-display. Yan. Open natin. Yan, buti na lang talaga mga sisi ko na may grocery na talaga. Malaking tulong talaga si grocery. Dati noon, hindi ako makaalis-alis para mag-grocery kasi nga inaatake ako ng sakit ko. Wala, wala kaming mga kape. Wala, wala. Ubos yung mga kape namin, mga gatas, ubos. Mga chichirya, kalbong-kalbo. Kay grocery, kahit naman sabihin na hindi kumpleto, tapos kahit papano meron, merong mabili. Tapos meron pala akong biniling sabon sa grocery, mga sisi, yung panghugas ng plato. twenty-five lang isang litro. Kulay green yun, kukunin ko yun saglit lang. Yung ginagamit ko sa paghugas ng plato ay liquid talaga mga sisi ko. Kasi nga, di ba, pag bar ang gamitin natin or pang paste, pag maghugas tayo ng plato minsan, madidikit pa yung puti-puti sa plato, kaya liquid. Ngayon, may benta ang grocery ng liquid na isang litro na siya, twenty-five pesos lang. Comment down below kayo mga sisi ha kung na-try nyo na ba to. Gusto ko tong subukan kasi napakamura niya, isang litro, twenty-five pesos. Tapos pag magamit ko na to mga sisi ko, update ko kayo sa susunod. Mga sisi ko, ito na yung nabili ko kanina from grocery na hinatid nila worth five thousand pesos. Actually mga sisi, six thousand plus to. Kaya lang out of stock yung ibang item. And ito na nga, yan, wow. Napawaw ako mga sisi nga kasi dito sa taas itong, ayan o, diaper ko na E Q. E Q large to mga sisi. Ilan na lang yung natira? Dalawa na lang o tatlo. O, di ba? Yan na lang yung natira. And thankful ako kasi nga meron ng E Q pants si grocery, <laughs> mga sisi ko. Hindi na talaga ako, minsan na lang ako maubusan talaga ng stock, yung wala na talaga sa, sa grocery. Wala talaga sa grocery. Tapos mabibili ko lang sa grocery. Pero ayan oh, may pants na sila na E Q. Ayan, thank you naman. Ito yung gusto ko, may pants na sila. Kasi yung uh, before, yung ano nila, E Q is hindi siya pants, yung regular. Tapos yung mabenta kasi dito sa amin ay pants. Ayan oh, so dalawang pack yung binili natin. Meron na tayong twenty pieces na E Q large na pants. O, diba? Hindi na ako maubusan ng stocks. Tapos, ito pa, isa pa to, wala na akong, wala na akong toothbrush kasi yung toothbrush ko ay dito nakalagay na yung sa mga mala, pang, pang matanda na toothbrush pala, pang malaki. Ayan, wala na. So, diba? Grocery is to the rescue. Kumuha ako ng apat nito mga sisi ko. O, diba? Mga sisi ko. Tapos, mayroon tayong Pantene, Zonrox. Tapos, ito yung sinasabi ko na ano sa inyo.
Sabon. Wait lang. Lagyan natin ng ilaw. On. Yan. Ito yung sinasabi ko sa inyo na liquid na twenty-five pesos lang mga sisi ko. Power ang pangalan. Try ko to mga sisi ko. Comment kayo ha kung nakagamit na kayo nito. Uh, try ko to. Kung mabula to mga sisi, naku, papakyaw talaga ako nito at magbenta ako dito. Subukan ko muna bago ko ibenta para malaman ko naman at syempre, tayo talaga yung first user para masabi natin sa ating mga customer kung um, mabula ba siya. So, pwede natin siyang ibenta ng thirty-five pesos. So, twenty, twenty-five to thirty-five or forty pesos. Hindi na sila lugi kasi pag bibili sila ng Joy, napakamahal. Buksan ko daw mga sisi. Amoyin natin kung mabango ba. Nakasealed siya. Oh. Wait lang. So, try ko itong gamitin ngayon. Itong mabuksan ko na. Try natin gamitin. Be. Pasok tayo sa loob ng bahay. So, ito lang yung mga ano, mga item na dumating kanina. At least kahit papano, 'di ba, kung ano yung mga kulang-kulang dito sa tindahan ay mapuna ni grocery. Hindi talaga katulad noon, nakalbong-kalbo talaga yung tindahan mga sisi ko. Dito na tayo sa loob ng bahay and ito yung ulam na niluto ni Kuya Dave. Share ko lang sa inyo. Ayan, ayan. Escabeching isda. Ayan, klaro ba? Tapos, yung sinabi ko sa inyo kanina, promise ko sa inyo kanina, subukan natin yung liquid na dishwashing liquid ng grocery na nabili ko lang siya ng twenty-five pesos. Ito mga sisi, oh. Ayan. Try natin to. twenty-five pesos lang ito sa grocery. Kasi yung ginagamit ko before, ang binibili ko is itong, wait, kita ko sa inyo. Itong Jade. Ayan, oh. Jade dishwashing. Uh, ang laman niya is two liters. Nagkakahalaga ng one hundred sixty-five. So, nasa eighty kada litro. So, sa grocery, twenty-five pesos. Tapos, ito siya is eighty. Mahuhulog siya na eighty, eighty plus uh, per liters. Ayan. So, meron akong stock dito. Madilim lang mga sisi kasi gabi na dalawa. Dalawang ganito ang ano, binili ko. Kasi kapag sa bahay ginagamit, personal use, bumibili ako ng mga malalaki. Tulad na lang ng Downy. Ayan, malalaki talaga. So, ang gagamitin ko ngayon ay itong nilagyan ko ng sardinas. Yan, itong plastic. Yan, kasi basta plastic, di ba, masebo. Try natin ito. Ito yung hugasan ko ngayon. Meron kasi akong ganito. Bumili ako before ng Joy na malalaki. Ayan. Tapos, nung naubos na to, hindi na ako bumili ng Joy. Ito na yung ginamit ko, yung lagayan niya. So, pag maubos to, itong Jade, ay ito na yung i, i ano ko ito, isasalin ko dito. So, ngayon, kukuha tayo ng kunti lang muna. Kunting ano lang. Ayan, dito sa sponge. Try natin talaga to. Tapos, Yung amoy niya, parang normal lang yung amoy niya. Hindi katulad ng Jade na mabango talaga. Tapos ganyan. Subukan natin kung mabula ba. Uy, shishi. Mabula siya mga sisi. Try natin kung makuha yung sebo. Mabula siya, mabula in fairness. Gusto ko, gusto ko lang talaga yung mabula. Mabula siya. Okay, banlawan natin. Oy, in fairness. Hala. Ayan, in fairness mga sisi ko, narinig nyo? Oh. Ibig sabihin, kapag ganito yung sounds, ay hindi na siya oily. Diba? Hala, maganda. Ito nang bibilhin natin mga sisi ko. Wala na siyang oil. Kanina grabe ang sebo kasi nga, diba, sardinas. Oh. Okay siya masyado mga sisi ko. Ayan. <laughs> Balik natin ulit ito. Dito na lang to sa labas. So, basta ng kamay. Okay. So, yun. Kita nyo na. <laughs> Lang, ayos. Meron ako na-discover na sabon from grocery. Mga sisi, hindi to ano ha, hindi to sponsor. Na ano ko lang din ito, nakita ko lang din ito. Kasi, pinop, ano na makipasok na, pinopost kasi nila kung ano yung new item nila. So, nakita ko yung new item nila na yun na nga, yung liquid dishwashing. Gitry ko ngayon, i-order ako dalawa. <laughs> Order ako ng dalawa. So, okay pala. <laughs> Ayan. So, mga sisi. So, siguro ito lang muna yung update natin for today. And thanks for watching. See you next vlogs. Order na kayo pag kayo ay may grocery. Apakatipid talaga tayo mga sisi ko. Bye for now. Kasi masama ang pakiramdam ni Ate Rosa ko. Magpahinga na muna. Bye-bye. Love you all.